Flex ko lang sa inyo mga boss amo yung ating ginagawa ngayon uh, for today's video. So dito tayo sa flooring. So yan, ganito ka kahirap mag-repair ng flooring kapag ka, uh, gawang remedyo lang kasi gawa ng mahirap talaga dahil mayroong mga wire na kailangan iwasan. So mapapansin nyo, maglalagay tayo ng basahan. So kailangan ko ng isang pakapit doon na kapirasong yero para pag-uupuan o paglalapatan itong uh, ipapatse natin na yero. Gauge sixteen po ang gamit ko dito sa flooring para mas matibay at makapal. So ayan po siya. Uh, nagawa ko na nung nakaraang araw. So po ay pang seven days na natin na repair dito sa uh, truck ni Boss Noli dito sa kanyang junk shop. So panghakot-hakot lang to ng mga scrap, no? Uh, pang-deliver ng mga scrap dito sa Pinawan. So uh, ginawa ko siya ng paraan para tumibay at tumagal pa yung truck na to. So kita niyo naman uh, yung dating gawa. Yan, ito po yung mga dating ginawa. Uh, na-repair na rin yung puno nitong manibela, yung steering wheel. So ginawa na rin ng paraan yung, yung driver, nag nag-weld dito ng uh, round bar para kumapit dun sa, sa unahan na yero. Yan. So remedyo lang po ang ginawa ko dito. Pero yung remedyo na yun ay matibay. So ganun talaga pagka body repair, uh, uh, slight na body repair. Kasi kung full body restoration natin to, mas matatagalan tayo matapos dahil unang-una ginagamit po ito sa biyahe. Palitan-palitan po ito ng ibang truck ni Boss Noli, no? So abangan niyo po boss mga mga ka-Skilled Works dito sa aking YouTube channel. Abangan niyo po yung pagtatapos nitong ano, uh, repair ko nitong truck. So after ko dito sa flooring, proceed naman ako dun sa dun sa kabilang pintuan. Ayan, sorry. Ayan yung kabilang pinto na yan. Re-repair natin yan. Medyo bulok na po yung laylayan niyan. Katulad dun sa una kong ginawa. So ganito lang po ang ginagawa ko dito sa flooring yan. Mga bulok-bulok. Ayan. Actually ito guys, ang yero na ginamit dito, ang original is makapal. Talagang matibay oh. Sa katagalan lang eh kinakalawang na. So kailangan natin siyang sapian ng magandang yero, makapal na yero para tumibay. Okay? So yan lang po yung update dito sa pang seven days natin. Ayan oh. Bulok oh. Gagawan ko pa ng paraan yan para may makapitan. Wala na oh. Kasi kailangan talaga dito full body restoration, tanggal lahat yung dashboard, pati mga wirings, tanggal yan, full out dapat. So dahil uh, panghakot-hakot na naman to, gawa lang natin ng paraan para magamit ka agad. Okay? Stay tuned!
Ayan guys, ang hirap kumita ng pera. Pagka ganito mga body repair, pagka hindi tanggal yung hindi pull out lahat yung mga dashboard wirings, medyo challenge talaga, medyo mahirap. Tapos spot, spot para baka mamaya kasi pag napabayaan malalaglag yung driver o yung pahinante. Kaya pinalitan ko siya ng bagong yero para malakas ang hangin ba.